Guys, nandito ako sa Naic Municipal Hall kung saan itatanong kung paano ang proseso ng pagbabayad ng amilyar. Okay, so tatanungin natin si Manong Guard kung ano ang proseso ng pagbabayad ng amilyar.
Doon yun sa RHU.
Andito siya. Maraming napipili na guys, maraming tao.
Sedula sa barangay niya.
Ayan siya. Parang
Saan gagamitin? Trabaho.
araw ng bayaran. Ayan guys, ngayon lang ako lumabas guys eh. Pero sa tingin ko maraming
May permit natin dito, sir. Kung saan gagamitin po.
nandito na
Tatanungin nyo. Kung sa trabaho, kukuha kayo ng sedula, barangay clearance, saka health card.
kapareho kong nagtatanong na kung ano ang proseso ng pagbabayad ng amilyar.
Tanungin nyo maigi kung anong saan gagamitin.
Ayan.
Para sa trabaho yun. Hindi, kukunin mo yung barangay clearance saka sedula sa barangay.
Sa barangay mismo, pati sedula?
Ah.
Ah.
Tapos ang health card sa RHU, dala mo yung pinakano ng medical mo.
Ito nga pala yung entrance nung ating Naic Municipal Hall. Ayan. Ayan si Manong Guard.
Sa mayor's office mo sa taas.
Manong.
Kanan po kayo.
Ayan. Baka naman na lang. Ito, hindi ko alam kung paano ako mag-vlog. Ayan. Ito nga pala yun.
Ma'am, huwag na ho kayo mag-video-video dyan, ma'am. Bawal ho dyan, ma'am.
Ay, okay. Oh, kuya, tatanong ko lang sa'yo. Tingin ka lang muna sa camera.
Huwag niyo na akong videoan, ma'am.
Ah, bawal ka ba?
Bawal ho yan.
Ayan. Kuya, tanong ko lang. Paano yung proseso ng pagbabayad ng amilyar?
Pupunta lang ako kayo ng assessor, ma'am. Huwag niyo na akong videohan, ma'am.
Ah, pupunta lang ng assessor. Ano pong susunod pag sa assessor's office?
Treasurer po.
Sa treasurer. Ano itatanong sa treasurer, kuya? Ayun na nga pala yung mga... Ayan, hindi na sumagot si kuya. Busy na sa mga taong nagdaratingan. Na katulad ko, magbabayad ng amilyar ng bahay. Hello! Yan. Hello, mag-hi ka naman kay camera. Ayan. Excuse me. Ayan. Okay, meron din tayong kasama magbabayad ng amilyar. Eto. Ay, excuse me. Hello guys. Ito nga pala yung ibinigay. So, ito yung i-compute na babayaran amilyar. So, pupunta ako ngayon sa Treasurer's Office. Hindi ko alam kung nasa.
Abogado.
Samahan ninyo ako.
Treasurer's Office. Station. Okay naman kayo sa kanan pa. Sa kanan. Treasurer's Ate ba? Asan ang Treasurer's Office dito? Dito? Ate, ano, Treasurer's Office,
Sa loob po yan, ma'am.
Ha?
Pasok kayo sa loob.
Ay.
Amilyar, dito po yan, sir, ma'am.
Pasok ako.
Wait lang po, kukuha po ako, ma'am.
Aba, ganito na tayo. Dito na tayo sa labas. Oh, meron pa tayong rights, mga amilyar. So, una-una ko na pinapanood ng walang wala pa akong
Dito po tayo, ma'am.
ay, usap na ulit po.
Pumuna po kayo, ma'am. May pagkakasunod po yan, ha. Dalawa lang po kasi sila.
Ano?
Sa dito kayo sa
Ay, nakapila ako para sa assessor's office. Papatayin ko lang muna ito. Salamat. Hirap-hirap din. Hindi lang kayo sa camera.